Isang magandang hapon po sa lahat. Alam ko po na ang mga D D S at ang kampo ni Sara Duterte ay may laban. May laban po sila. Pero hindi po sila magwawagi. Yan po, mark my word. Huwag niyo pong kalilimutan itong sinabi ko na hindi magwawagi ang grupo ni Sara Duterte, mga kababayan. Sapagkat mali ang kanilang pinaglalaban. Yan. Alam niyo mga kababayan, ang mga D D S ngayon ay uh, kokonti na, hindi na kagaya ng dati. Ang kanilang puwersa ay humina na significantly. Hindi na kagaya nung panahon ni Digong Duterte sa taong twenty sixteen na napakalakas po nila. Sobrang bilib ang Pilipino kay Digong. Pero ngayon mga kababayan, wala na. Wala na. Mahina na ang mga D D S. Lalo na nung uh, nag-split na po ang Uniteam. Abay, humina ng husto, humina na ng todo ang kanilang puwersa. Mga kababayan, ito po ang rason kung bakit hindi magwawagi ang mga D D S. Pakinggan niyo po, konti na lang sila. Besides, hindi po nila nakuha ang suporta ng taong bayan o masang Pilipino. Ang masang Pilipino po ay sumusuporta sa gobyerno, sa Administrasyong Marcos. At ito pa, ang mga dilawan, ang mga kakampink, at iba pang mga kulay dyan ay hindi po sumusuporta sa grupo ni Sara Duterte. Yan mga kababayan, isang malaking factor yan. Ang mga kakampink, mga dilawan at iba pang mga kulay, marami po sa kanila ang sumusuporta sa Administrasyong Marcos. Yan mga kababayan. Kaya hindi matatalo ni Sara Duterte ang gobyernong Marcos. Hindi niya po yan mapapataob. Sapagkat mas marami pa rin ang naniniwala sa gobyernong Bongbong Marcos. Mga kababayan, alam ko po na ang mga pinklawan, ang mga dilawan, of course, Leni Robredo po yan. Pero wala po silang choice. Para po sa kanila, ay mas maigi na, mas mainam na na suportahan si P B B M kesa naman kay Sara Duterte. Dahil alam nila, mga kababayan, na kung mapatalsik man si Bongbong Marcos, alam nila na ang ipapalit ay Sara, si Sara Duterte na may questionableng pagkatao, character as a leader, hindi makapagpaliwanag sa nawawalang pera ng bayan ng mga Pilipino. Yan. Kaya mas nanaisin na lang nila na suportahan ang isang Bongbong Marcos kahit na hindi po si Bongbong Marcos ang kanilang pambato. Mas nanaisin na nila na suportahan ang uh, incumbent president, mga kababayan, kesa naman isang taong uh, magaling manira, isang taong butangera, isang taong mayabang, isang leader na walang pagrespeto sa tao. Yan si Sara Duterte. Marami na po ang na, ano po sa kanya, na turn off sa kanya bilang isang leader. Hindi po nila nagustuhan yung ginawa niya sa publiko, isinapubliko yung kanyang pagmumura. Mga kababayan, it's very unbecoming to a vice president. Kahit sabihin na natin, mayor ka lang, dapat hindi ka ganun magsalita. Kaya ang taong bayan, mas gugustuhin na nila si Marcos sapagkat ayaw nila sumuporta sa isang buwang na kung si Sara ang maging pangulo, of course ayaw na po nilang suportahan ang isang buwang na leader. Kaya mas nanaisin na lang nila si P B B M, although he's not the best, pero mas okay na kesa naman sa isang Sara Duterte, mga kababayan, na hindi ka magiging proud sa kanya. Yan po, real talk tayo, mga kababayan. So yan, mga kababayan, hindi magwawagi ang kampo ng mga Duterte, mark my word, sapagkat ang mga kakampink at mga dilawan, mas marami sa mga Pilipino ang sumusuporta kay Bongbong Marcos. So aside from Marcos loyalists, andyan ang mga kakampink at mga dilawan na susuporta sa administrasyong Marcos. Kaya hindi yan matutumba ni Sara Duterte. Kahit pagsamasamahin mo pa sila, yung kanyang D D S na ngayon ay kokonti na lang. Isama mo pa yan kung anumang relihiyon dyan or uh, you know, wala, kulang po sila. Mas marami pa rin po ang mga matitinong Pilipino, mga kababayan. So, yan lang po, mga kababayan. Yan, ulitin ko. Never, never na magwawagi ang mga D D S. Marami pong salamat.